Alright, nandito na tayo sa kliyente. Ayan, dahil sa wala pa, video-video muna tayo. Ayan, dito tayo sa building, sa loob ng building. Sa likuran ko ay LRT. Yan o, nakakasilaw. <laughs> Nakakasilaw yung ano, araw yan o, LRT. Alright, dito tayo, mag-video-video muna tayo dito. <laughs> Wala pa naman mga contact dito. Yan. Dito tayo sa paligid ng ano, paligid ng building. At ito, kaya daming basura dito. <laughs> Basura. Hirap pakita yung mga tinambak ng bato dito at saka mga bakal, mga kahoy. Ayan, ipakita ko na lang sa inyo. Yan, oh. Bakal, kahoy. Yan. Mga bato, yan, mga sako-sako. Alright. Kita na yun. Habang wala pa, mag-video muna tayo eh. Aantokin tayo nito pag wala <laughs> kliyente. Wala tayong contact. Alright, sa LRT pala. Sorry, LRT pala, hindi LRT. <laughs> Ayan. So, diba? Nandito tayo ngayon sa Taft Avenue. Ayan, nasa third floor ako. Oh, wala na tong intro-intro, diretso na to. <laughs> Alright, ayan. Ay, may parking, mga motor nakapark. Oh. Yan na. Oh, diba? Right. Okay, hanggang dito na yung vlog ko at wala tayong makuhang video mamaya-maya dahil sa pagtrabaho ay busy na. Alright, hanggang dito na lang. Oh, ayan, basura, <laughs> mga bato. Yan oh. Bye-bye.